Yo, ano na mga kabato, malapit na ang Bwelta Balentong 11 at nakuha ko na ang VIP tickets ko. Tingin ko ito ang magiging isa sa pinaka-epektibong events ng FlipTop ngayong taon. Kaya kung die-hard fan ka ng battle rap, abae, dapat mo itong panoorin hanggang dulo. Tara, simulan na natin. Bwelta Balentong 11, yan ang pangalan ng event na to at sigurado akong magiging usap-usapan to sa battle rap community. Salamat nga pala kay Sir Anygma sa pagbibigay ng oportunidad na maibahagi sa inyo ang mga detalye ng event na to. Ito ang magiging highlight ng taon para sa FlipTop. Kaya, ano pa ang pwede nating asahan? Aba, hindi lang simpleng evento, mga tol. Pwedeng maging historical ito sa larangan ng battle rap. Unahin na natin ang dalawang malupit na battle para sa semis ng Isabuhay Tournament.
Career defining. Yung simpleng silver medal ginawang silver lining.
At sa taas mong yan, sana nakuha mo yung punto na kahit anong tangkad mo, hindi mo kayang dakmain yung taas ng naabot ko.
Ganito ang Pinoy eh. Sa dami ko ng tama na pinakawalan puta yung mali pa yung pinansin. Kinang ina! Kinang ina!
Pag trip nyo mga uppers, bigla kayong i-others. Kasi yung mga mongoloid, gusto niya mga downers.
Sino ba namang hindi mabibilib sa lineup na to? Slack 1, Vitrum, EJ Power, at GL. Lahat sila may tsansang maging kampiyon. At bawat isa sa kanila ay may kakaibang estilo na talaga namang pag-uusapan sa battle rap scene. Grabe na si Slack 1 ngayon sa teknikalan at yung presence niya sa entablado, ang laki ng improvement niya simula nung sumalang siya sa Isabuhay. Solid.
Okay lang, kasi sinadya ko lang yung tol. At alam ko rin na mga atlas yun, hindi ko lang in-crowd control. Kung pinadala to ng baras para bumoses, ako yung baras sa lalamunan.
Si Vitrum naman, sobrang nag-improve hindi lang sa lirikalan, kundi pati na rin sa pagpapatawa. Madami siyang napabilib na yan dito sa pagsalang niya sa Isabuhay.
Puro ganyan mga banters pag may mga encounters. Pero nung nahuli si Loonie, idol, suportado ka ng mga brothers nating rappers. Kung masyado kang pa-authority, ikaw ang salot sa community.
Si EJ Power, kilala sa dark comedy at pangwasakan na mga linya. Grabe yung laban niya kay Romano. Body bag at hindi nagpabata kay Romano.
Kaya sino susunod? GL? Dahil sa sobrang taas nitong nagawa kong talunan, diretso finals na agad. Hanggang tumilapon ka sa pinakamababang baitang ng hagdanan at dun mo ako panoorin magkampiyon sa unang beses na pagsalang!
At si GL, aba, kakaibang meta at mga bagong konsepto ang pinapakita sa bawat round niya. Talagang aabaan mo mga pakulo niya at masasabing siya ang crowd favorite dito sa Isabuhay 2024 run.
Liwanag sa spotlight nang wala sa oras, baliktaran. Ironic pagkatodas na si Tesla yung nagnakaw ng light kay Thomas.
Oh, tinalo niya Panginoong Batas. Panginoon niya may noon yung karap mo yung ngayon. Iba ang natural sa pinilit lang, puro feeling lang dahil ang tunay na henyo, tahimik lang.
Ito na siguro ang pinaka-unpredictable na isabuhay tournament sa kasaysayan. Sinio versus Shernan. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinaka-inaabangang battle.
Shernan lang? Nilaban sa'yo? Napakamot ka? Ako lang? Bakit? Mas mataas ka ba sa aking hayop ka?
Baka nakakalimutan mo, mas kailangan mo ko kaysa kailangan kita.
Mr. 2 Days Prep! Porket dalawang beses ka lang matulog sa isang buwan, akala mo 2 days ka lang nagsulat.
Reklamo, total sanay ka namang sumabit sa pangalan ko!
Bigla ako nananaksa.
Sinio versus Shernan, ilang beses na nilang sinabi sa social media na hindi to gimmick battle at naniniwala kami doon. Kaya naman, siguradong bakbakan ito. Bawat banat nila siguradong mapaminsala at tawang-tawa ka pa. Asahan na magiging maingay ang buong venue pag nagsimula na silang magbangayan. L-Site versus Zandluke at iba pang laban. Siyempre, hindi rin papahuli ang A-Site versus Zandluke. Digmaan ng bara ang inaasahan namin dito. Matindi ang pen game ni L-Site, pero wag kang pakakasiguro dahil si Zandluke, talas ng left field style niya, talagang lumalaban. Huwag din natin kalimutan ang Husky versus Cripply at Mandabaliw versus Katana. Kilala sila sa kanilang mga jokes at kakaibang anggulo, pati na rin sa kanilang makumpiyansang performance. Sobrang exciting nito mga kabato. 2x2 battle and Don Rafael versus Kilan. Ito pa, may 2x2 battle pa sa Bwelta Balentong 11. Alam natin na mataas ang ekspektasyon dito dahil sa nakaraan nilang performances. Ang galing nilang magbalanse ng bars at jokes, kaya asahan na paghahandaan ito ng mga MCs. Siyempre, excited din kami para sa Don Rafael versus Kilan. Napanood na namin sila sa 1 Minutes Luzon at masasabi namin na malaki ang potensyal nila na maging top tier sa FlipTop. First time nilang tatapak sa big stage, kaya siguradong maghahanda sila dito. Final reminders, 8 battles, bawat isa may potensyal maging makasaysayan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bumili na ng pre-sale tickets habang meron pa. Mag-message lang kayo sa Facebook page ng FlipTop o sa mga shops na pinost nila dyan. Huwag kayong mawawala sa Metro 10 Convention Center sa September 21. Kita-kits tayo doon, mga kabato. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga pinakabagong balita at analysis sa battle rap scene. Comment lang kayo sa baba kung excited na rin kayo sa Bwelta Balentong 11 at kung sino ang bets niyo sa mga laban. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa FlipTop.